Hello mga kapango, tuturuan ko kayo kung paano hindi makopyright yung mga music na nilalagay natin sa mga videos na ina-upload natin. Kung CapCut ang ginagamit nyo sa pag-edit, ay tuturuan ko kayo kung paano. So first step, pa-i-open natin yung CapCut na application natin. Tapos, project, and then select video na gusto nyong i-upload or gusto nating i-upload. Number three ay, pag meron na kayong nai-upload ng video na gusto nyo, is mag-select na kayo ng music na gagamitin nyo. So pang-apat, i-enhance na natin. Click nyo yung video. Then number five is click yung normal. Then pakinggan nyo at lagyan nyo na lang ng mga funny sounds. So bahala na kayo kung, kung gaano kabilis o yung speed nun. Bahala na kayo kung ano yung dapat nyong gawin doon. Number six is yung voice naman ng owner ng music kung paano natin gagawin. Number seven is punta tayo sa music and then extract natin. Number eight is select audio, then pili na tayo ng audio gusto natin. So bahala na kayo or bahala na kayo, bahala na tayo mga kapa kung anong gusto natin um, audio. Nasa sa inyo naman yan kasi marami naman pagpipilian doon mga kapango. Then last is export na natin. Ganun lang kasimple mga kapango para hindi na tayo magka-problema kung makaka-copyright ba yung music na ginagamit natin sa mga videos natin. Alam po naman at alam naman natin na gusto nating ma-monetize, gusto nating kumita yung videos na ina-upload natin. Pero kung ayaw nyo naman kumita yung videos na ina-upload nyo, okay lang din naman na wag nang sundin yung mga yon. Or kung for fun lang naman siya, di ba? Kung, pero kung gusto nyong kumita, ay di gawin nyo ito para sa ganon ay ma-monetize naman or hindi tayo makopyright, di ba mga kapango? So sana meron kayong naintindihan sa mga pinagdadadaldal dito ng mga kapango nyo at sana makatulong din ito sa inyo kahit na medyo magulo-gulo ang mga voice over ni Mami Pango. Bahala na kayong umintindi mga kapango. Alam ko naman na, na maiintindihan nyo yan. I-stop-stop nyo na lang kung gusto nyong maintindihan. Hihihihi. Huwag nyo naman kakalimutan na i-like, i-share and follow naman tong ating munting uh, page para sa ganon ay magkaroon naman tayo ng views at saka followers na marami. Mahal ko kayong lahat.